Boluntaryong pagsuko ng mga armas, inorganisa ng Philippine Marine Corps. Ang buong detalye ng balitang yan ihahatid sa atin ni Sergeant Arnel T. Balnao, Philippine Navy Marines.
Dahil sa pinaigting na eleksyon gun ban, nag-organisa ang Marine Battalion Landing Team twelve ng voluntaryong pagsuko ng mga armas sa Barangay Poblacion, Turtle Island, Tawi-Tawi noong ikalabing anim na Oktubre alinsunod na rin sa Republic Act eight two nine four ang pagbabawal sa pagmamay-ari ng hindi dokumentado at hindi rehistradong mga armas. Hangarin ng aktibidad na ito na taguyod ang umiiral na katahimikan at kapayapaan sa naturang lugar. Malugod namang tinanggap ng mamamayan ng Tawi-Tawi ang inisyatiba ng Philippine Marine Corps. Katibayan ng magandang ugnayan sa pagitan ng mga sundalong Marines at mamamayan. Ang voluntaryong pagsuko ng mga armas at bala ay inaasahang magpatuloy hanggang sa matapos ang eleksyon gun ban. Ang nasabing aktibidad ay pinamumunuan ni Lieutenant Colonel Junibert S. Tubo, Philippine Navy Marines, Commander ng M B L T twelve. Ako si Sergeant Arnel Balnao, Philippine Navy Marines, tagapagbalitang mandirigma ng Marine Corps Public Affairs Office. Ito ang Balitang Mandirigma!